Hi, Doctor Shelly! <laughs> Hello!
Hello! Mm, long time no see.
Mm, syempre. Hello mga kabesh! Ipapakilala ko po sa inyo ang founder.
Mm.
Ang dahilan bakit tayo may Tarlac Provincial Hospital Eye Center! Ang ating mahal na ophthalmologist, ophthalmologist, Doctor Shelly Mangahas!
Mm. Mm.
O, di ba? Ilang taon na po siya sa palagay niyo? O, di ba? Ang ganda-ganda.
<laughs> Secret yun.
Di ba? Doktora ha, huwag ka masyadong sophisticated ha, kasi ako mag-i-interview sa'yo.
Mm. Okay, sige, game.
<laughs> Kumusta na po kayo ngayon?
Mabuti.
Talaga? Um, ilang taon na po kayong retired?
Mm, na twenty nineteen.
twenty nineteen?
Mm. Nung twenty nine, six years, six years.
So, twenty twenty-four. So, six years, pero consultant po siya dito sa eye center namin. Kasi kailangan talaga ang mga brilliant mind dito.
Mhm.
Ako personally, nagpapasalamat ako sa iyo kasi talagang napaka-dedicated mo sa trabaho. Grabe.
Mhm.
Takot na takot kaya ako sa iyo dati. Ngayon, pwede na kitang yakapin. <laughs> O, di ba? Pagsalita na lang, nanginginig na yung katawan ko. Pero, ang bait-bait po talaga niya. Bukod sa napakaganda, o tignan niyo naman, no, Vicky Belo ang kanyang kutis. O, di ba? Ah, kumusta na po ang eye center ngayon?
Ang eye center ngayon ay maganda pa rin naman ang takbo. So nung nag nung umalis ako sa eye center, siguro ang mga ophthalmologists natin ay parang fourteen yata. O nurses natin mga ganoon, fourteen.
Oo, ilan lang ngayon?
O, tapos nag-pandemic. Tapos nabuhay ulit yung eye center. And then ngayon, ang ophthalmologists natin ay mga twenty. At saka ang nurses natin ay mga sixteen. Mga ganun siguro.
Talaga?
Tapos, yung sa mga ophthalmologists natin, marami na tayong iba-ibang klaseng ophthalmologist. So, maliban sa dati, meron na tayong ah, retina, at saka pedia-ophtha. Tapos, meron din tayong glaucoma. Ngayon, meron tayong orbit, ah, oculoplastic, and nadagdagan yung ating retina and glaucoma. And meron din tayong low vision specialist. So, halos kompleto na.
Talaga?
Mm.
Ano po ang mga sintomas ng cataract? Kasi yun ang pinaka-normal.
Ah, yes. Um, lahat naman tayo ay magkakaroon ng cataract. Kasama yan sa pag-edad. Parang puting buhok. Lahat tayo nagkakaroon ng puting buhok. Lahat tayo magkakaroon ng cataract. So, mapapansin natin usually age fifty going forward, lumalabo ang tingin natin. Nakukuha pa naman sa salamin kadalasan. Kaya lang, pagka napapansin nyo na na kahit nagsasalamin kayo ay hindi gumaganda ang paningin at umaandar ang edad nyo, malamang katarata yon. So, paglalabo lang talaga. Paglalabo ng mata lang talaga yon ang nararamdaman ng may katarata.
So, paano, paano niyo nalalaman kung operahan na?
Magpapatingin sila sa doktor, tapos kung tutuusin, dati kasi, nung lumang panahon, sasabihin namin kailangan antayin na mahinog ang katarata bago operahan. Pero ngayon hindi. Ang operasyon ng katarata ngayon, ang nagde-decide, pasyente. Depende sa kanyang pangangailangan. Kung ang feeling niya, hindi na niya nagagawa ng mabuti yung pang-araw-araw niyang gawain, pwede na siyang magpa-opera. So, pag nakita ng doktor na may katarata siya, hindi na gumaganda sa pag nagsalamin siya, at nahihirapan na siya sa araw-araw niyang gawain, yung usual niyang gawain, pwede na siyang magpa-opera nun.
Yes. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa kanya kasi talagang ah, mula umpisa nakasupport siya sa Serbisyong Mayap. Maraming salamat, Doktor. I'm proud of you. Talagang, I'm so proud of you. Ang, la ang dami-dami mo na talagang natulungan. So, thank you very much.
Salamat.
Bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Bakit ako susuko? At bakit ako susuko sa buhay? <laughs> Marami pang pwedeng gawin. So kahit retired na kami, active pa rin kami ni Doc Poy dito. At totoo, nagpapasalamat kami sa Mayap kasi ang Mayap ang nagbigay ng suporta sa amin, nagbigay ng suporta sa Eye Center, nagbigay ng suporta sa Linaw Tingin Program, at para kay Popoy, kay Doc Poy, sila nagbigay ng suporta para sa Silip Sakit o Service Delivery Network o S D N. Tapos yung pagkapanalo ng Linaw Tingin nung Galing Pook Award ay dahil lahat yon sa tulong, sa support na binigay noon ni Governor Vic Yap at tinuloy naman ni Governor Susan Yap at ngayon ay tinutuloy naman ni Governor Christian Yap.
Ito na po ang aking pinakamamahal.
Bakit po na?
Si Doc Poy! Siyempre, walang S D N kung wala si Doc Poy.
Bakit? Bakit?
Hello, Doc Poy.
Ano, anong interview yan?
Ah, <laughs> siyempre.
Vlog daw.
Ha?
It's my vlog. Hello, how are you po? Kumusta ka na, Doc Poy?
Mabuti.
<laughs> Ah, di ba? Sila po ang aking mga mahal. Thank you so much, Doctor Araceli.
Okay, sige.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Eh, sasali pa ako.
Sa, sa inyong dalawa, maraming salamat talaga sa Serbisyong Mayap. Maraming salamat.
Yes, okay.
Thank you.
Okay.